Magandang araw mga pre. Ngayon ay sasagutin natin ang inyong mga tanong kung magkano nga ba ang nagastos namin sa paggawa ng aming D I Y incubator. Dali-dali na nga tayong bumili ng mga kakailanganin nating materyales mga pre. Bibili na lang sana kami ng incubator mga pre, kaso nasa twenty k ang presyo. Kaya napaisip kami na bakit kami bibili kung marunong naman kaming gumawa. At sa mga hindi pa nakapanood kung paano namin to ginawa ang aming D I Y incubator, iko-comment ko na lang po sa ibaba ang link mga pre. Meron tayong styro box na nabili natin sa halagang five hundred fifty pesos. Thermostat at blower fan three hundred pesos. Isang set na po ito mga pre. Nabili lang namin sa Shopee. Male plug twenty-five pesos. Number sixteen na flat wire sixty pesos. Electrical tape twenty pesos. Receptacle forty pesos. Ilaw na twenty-five watts twenty-five pesos. Tatlong basket tray forty-five pesos. Ang isa bali one hundred thirty-five ang tatlo. Maliit na upuan sixty-five pesos. Disclaimer lang po, lahat po ng presyo na binabanggit namin ay presyohan lang po ito sa aming lugar. Ang nagastos namin lahat sa paggawa ng aming D I Y incubator mga pre ay one thousand two hundred seventy pesos. Sa halagang one thousand two hundred seventy pesos mga pre, meron ka ng incubator na may seventy eggs capacity. Sana'y meron na naman kayong kaunting natutunan sa amin mga pre. Patuloy po kaming magbabahagi ng aming kaalaman para sa inyo. Yun lamang po. Follow for more mga pre.